Kung ang babae ay makapagsabi ng maling salita, ang kapalit ay isang malakas na sampal. Kahit kausapin lang ang aso sa pintuan, walang awa siyang babalaan ng lalaki. Sa lugar na ito, ang baluktot na tuntunin at ranggo. Una ay apo, pangalawa ay ang aso. Pagkatapos ay ang manok. At ikaw ang nasa pinakahuli. Sa harap ng ganitong hindi patas na pagtrato, ang babae ay walang balak lumaban. Dahil matagal na siyang nasanay. Ang pangalan ng babae ay Modi. Mayroon siyang congenital polio at arthritis. Dahil sa deformidad ng mga kamay at paa, hindi siya makalakad ng normal. Pati ang mga magulang niya ay pumanaw na ng maaga, kaya't nakikitira si Modi sa bahay ng tiyahin. Wala ni isa sa bayan ang may respeto kay Modi. Para sa tiyahin, bukod sa paggawa ng gawaing bahay, siya ay katulad ng isang pabigat na walang silbi. Buti na lang at di nadalaw siya ng kuya tuwing ilang linggo. Ngunit ngayong araw, dinala ng kuya ang lahat ng gamit ni Modi. Naramdaman ni Modi na may mali dahil sa pagkabigo ng negosyo. Ibinenta ng kuya ang bahay na iniwan ng mga magulang, na dapat ay pagmamay-ari nilang dalawa. Kung sarili mo hindi mo maalagaan, huwag ka nang mangarap ng sariling tahanan. Ibig sabihin ng ginawa ng kuya ay wala ng sariling bahay si Modi. Habang buhay siyang makikitira lamang. Sa gabi, habang natutulog ang tiyahin, nagayo si Modi at palihim na lumabas. Matapos makatiyak na walang nakakakilala sa kanya, agad siyang pumasok sa bar. Lasing na ang lahat ng tao noon, at abala sa kanilang inuman at tawanan. Sumayaw din si Modi, walang nakapansin na may kakaibang anyo siyang kasama sa gitna. Sa sandaling ito lamang nakalaya si Modi sa lahat ng bigat, at nadama kung ano ang pakiramdam ng maging normal. Ngunit nang matapos ang sayawan, pabilis muling binigyan ng realidad si Modi ng matinding hampas. Alam na ng tiyahin noon pa na palihim lalabas si Modi, kaya't sinadya niyang maghintay para mahuli siya. Pagkatapos ay walang awa niyang pinahiya si Modi. Tinikman ang panandaliang kasiyahan na puno ng malisya. Labis na nanaisin ni Modi na makaalis sa nakakasakal na lugar na ito. Hanggang sa isang araw habang namimili sa supermarket, nadinig niya may isang mangingisdang naghahanap ng katulong. At idinikit ang anunsyo sa pinapakitang-kitang lugar. Mukhang nagmamadali, hindi na nagdalawang isip si Modi at agad pinunit ang anunsyo. At nagkunwaring parang walang nangyari. Ayaw ni Modi na malaman ng iba. Upang mag-iwan ng magandang impresyon, nagpalit siya ng damit at isinuot ang pinakapaborito niyang takong. Naglakad siya ng ilang kilometro, hanggang sa wakas ay nakarating sa bahay ng mangingisdang si Everett. Ha, ako si Modi. Pagtingin kay Modi, halatang hindi natuwa si Everett. Ang kailangan niya ay isang malusog na kayang alagaan ang sarili. Ngunit si Modi ay payat, maliit at hirap lumakad. Baka bigla na lang siyang magkasakit. Kahit paulit-ulit iginiit ni Modi na kaya niyang gawin ang trabaho ng limang babae, tinanggihan pa rin siya ni Everett. Mahaba ang daan pauwi.
Siguradong babatuhin na naman ako ng mga bata. Sino ang nangbabato? Mga bata, hindi nila sinasadya, wala akong pakialam. May ilang tao na hindi matanggap ang pagiging kakaiba ko. Nang marinig iyon, labis na nahabag si Everett dahil lumaki siya sa ampunan. Bilang batang walang pamilya, madalas din siyang inaapi noon. Upang ipagtanggol ang sarili, nagkaroon siya ng masamang ugali hanggang sa wala na siyang naging kaibigan. Kaya't sinamahan niya si Modi hanggang masiguro niyang walang batang makikita. Saka siya tumalikod at umalis. Hindi niya alam na ang maliit na hakbang na iyon ay magbabago ng kapalaran nilang dalawa. Pagkalipas ng dalawang araw, wala pa rin nag-apply. Pinayuhan ng direktor ng ampunan si Everett na kung may gustong pumasok, huwag na maging mapili dahil hindi lahat ay tatanggap sa ugali niya. Marahil bago tayo humusga sa iba, dapat muna tayong tumingin sa salamin at itanong kung tayo ay karapat-dapat, kahit medyo labag sa kalooban. Nagpasya pa rin si Everett na bigyan si Modi ng pagkakataon. Labis ang tuwa ni Modi. Agad siyang nagtungo sa silid at nag-impake. Pagkatapos ay dali-daling umalis. Samantalang hindi makapaniwala ang tiyahin na may taong magbabayad para sa isang pilay na katulong. Nakasakay sa umanog na truck, hindi maiwasang ngumiti si Modi. Parang nalanghap na niya ang simoy ng kalayaan. Upang manatili ng matagal, iminungkahi ni Modi na pagkain at tirahan lang ang kapalit, at dagdag na dalawampu't limang sentimo kada linggo para sa gastusin. Wala nang sinabi pa si Everett. Siya ay parehong mangingisda at karpintero. Araw-araw din siyang nagdadala ng gamit sa ampunan. Sobrang abala sa dami ng trabaho, kaya nais niyang makitang malinis ang bahay pag-uwi. Kaya't nagsimulang magligpit si Modi. Ilinis ang sahig at tinaboy ang alikabok mula sa mga nakikitang dumi. Nagtuloy-tuloy si Modi hanggang sa dapit hapon. Kasabay ng tunog ng pagbukas ng pinto, dumating si Everett na pagod na pagod. At agad niyang pinagalitan si Modi sa paghahalongkat ng gamit. Binaling ni Modi ang usapan at sinabing may sopas sa kalan. Sa malas, pinakakinaiinisan ni Everett ang sopas na may labanos. Hindi pwede, walang tamad na tao dito. Kunin mo ang gamit mo at umalis. Hindi, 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 hindi. Ngayon, nakita na ni Modi ang tapang ni Everett. Ang matigas niyang anyo ay laging walang dahilan na nakakasakit sa lahat. Sa unang gabi pa lang ay pinalayas na si Modi. Ngunit sa susunod na sandali ay binalot si Everett ng matinding pagsisisi. Ito ang sugat sa puso na matagal na niyang di magamot. Kinabukasan ng umaga, ginising siya ng ingay mula sa ibaba. Pagbaba niya nakita ang nakahandang agahan sa mesa. At si Modi na abalang naglilinis ng sahig. Napakamot ng ulo si Everett. Nakalimutan na niya kung gaano na katagal mula nang may naghanda ng almusal para sa kanya.
Ilang taon na rin ang lumipas. Nilagok ni Everett ang gatas ng isang lagukan. Kinagat ang tinapay at lumabas para magtrabaho. Pinahintulutan na niya ang presensya ni Modi. Habang nasa trabaho si Everett, pumunta si Modi sa kulungan ng manok at inihanda ang pananghalian. At inilagay ang nag-iisa niyang litrato sa mesa. Itinuring ni Modi na tahanan na niya ito. Sa di inaasahan ay nakakita siya ng isang balde ng lumang pintura. Labis ang tuwa ni Modi. Nilagyan niya ng makukulay na imahinasyon ang dingding. Isang guhit ng luntiang kulay ang biglang bumungad sa maliit na bahay. Nang makauwi si Everett, nakita rin niya ito. Ngunit hindi niya ito pinigilan. At napakasarap ng nilutong sabaw ni Modi. Tinanong ni Modi kung saan siya matutulog sa gabi. Na para bang iritado, sagot ni Everett, kahit saan mo gusto. Ngunit sa gabi, kusa niyang ibinahagi ang maliit na kama kay Modi. Ito lang sa buong bahay, ang tanging lugar na maaaring makapagpahinga si Modi ng maayos. Ngunit ang Everett na kahapon lang ay may malambot na mukha. Kinabukasan ay bumalik sa dating anyo. Dahil lang sa pagsabi ni Modi ng masamang aso. Pinamaliit siya ni Everett na mas mababa pa sa baboy at aso. Nasaktan ang pagmamataas ni Modi. At umalis siyang mag-isa dala ang tampo. Naglakad-lakad sa harap ng tindahan sa bayan. At biglang nakasalubong ang tiyahin na namimili. Ikinulong ka niya roon para maging kalaguyo. Nakakadiri. Ang mangingisdang si Everett na may kalaguyo. Kung papapasanan ko siya, magiging mas kagalang-galang ba ako? Baka hindi na magsalita ng chismis ang lahat. Mabilis na iniwan ni Maud ang mga pangungutya ng tiyahin. Ito ay kakayahang maghilom na taglay ng madalas nasasaktan. Kasabay nito ay nabuo sa isip ni Maud ang isang espesyal na ideya. Kaya kinabukasan, nang may dumating na nagbaba ng kargamento, tinangka ni Maud na magpanggap bilang may bahay. Ngunit ang ginawa niya ay lubos na nagpagalit kay Everett. Lumapit siya at sinampal si Maud ng mariin. Para kay Everett, isa lamang katulong si Maud, at hindi dapat gumagawa ng labis na bagay. Lubos na nasaktan si Maud. At sa mga ganitong sandali, nagsisimula siyang magpinta. Habang gumuguhit, tila nalilimutan niya ang lahat ng sakit, ang di matiis na buhay, at ang madidilim na araw ay naitatabi. Nalulubog siya sa sariling mundo. Habang si Everett sa labas ng pintuan ay lubhang nagsisisi. Gusto niyang humingi ng tawad kay Maud. Ngunit sa huli ay binaliktad pa niya ang salita. Natutunan mo na ba ang leksyon? Lalong ikinagalit ito ni Maud. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan. Ginaya ni Maud ang sigaw ni Everett ng malakas. At nagsabing kung ayaw sa kanya ay aalis siya kaagad. Ngunit dapat munang bayaran ang dalawang buwang sahod. Alam ni Everett na siya ay mali kaya nagbigay ng dalawang barya. Kasabay nito ay napagtanto niya kung gaano kapangit ang kanyang galit. Ginamit ni Maud ang lahat ng sahod upang bumili ng pintura at mga brush.
Dati nagtatago lamang siya sa sulok para gumuhit dahil ayaw ng kanyang tiyahin. Ngunit ngayon sa maliit na silid na ito, malaya na siyang makapagpinta. Hindi pa siya kailanman nakaramdam ng ganitong kalayaan. At si Everett ay hindi na muling nanambat kay Maud. Minsan pa'y nakikipag-usap pa tungkol sa kanyang mga obra. Bagamat sinasabi niyang ayaw madumihan ang kanyang lugar, kinabukasan ay inilagay niya ilang tabla sa dinaraanan ni Maud at pinakinis ang ibabaw ng mga iyon. At ang sukat ay tamang-tama para gawing tabla sa pagpipinta. Malinaw na si Everett mismo ang gumawa nito. Ngunit hindi niya kailanman ipinapahayag sa salita. Mas sanay siyang ipakita sa pamamagitan ng gawa. Isang araw, may estrangherang babae na kumatok sa pinto ni Maud. Suot niya ang pinakapopular na pulang sapatos na may takom. Kakalipat lang niya mula New York papunta sa bayang ito. Sinabing nagbayad siya para sa isda, ngunit hindi ito naihatid ni Everett. Nangako si Maud na ipapaabot niya ito. At nang isasara na ni Maud ang pinto, napansin ng babae ang mga larawan sa dingding. Itong masayang sisiw, ikaw ba mismo ang gumuhit? Masayang sisiw, oo, mukhang labis na nahumaling ang babae sa mga larawan sa dingding. Ano ang pangalan mo? Ikinagagalak kitang makilala, Maud. Ako si Sandra. Si Sandra ang unang naging kaibigan ni Maud. At nagkaroon ng maraming ugnayan sa mga susunod na araw. Alam niyang si Everett ay makakalimutin sa mga transaksyon. At halos walang nababasang salita, kaya't si Maud ang nagsusulat ng tala sa likod ng mga maliit na card na may guhit. Upang hindi na muling makalimutang maghatid ng isda, unti-unting nagbago ang kanilang samahan. Sa gabi, naging masyadong malapit ang dalawa. Nais ni Maud na magpakasal. Ngunit para kay Everett, abala at magastos ang kasal. Sa puntong iyon, sinabi ni Maud, nagkaroon na ako ng isang anak. Namatay ang batang iyon, isa siyang sanggol na may kapansanan. Habang ako'y natutulog, inilibing nila siya ng buhay. Nais ni Maud na magkaroon ng pagkakakilanlan. Ngunit nag-alinlangan si Everett, naawa siya kay Maud, at wala nang nangyari pa ng gabing iyon. Kinabukasan, lumabas silang magkasama. Pumunta sila sa bahay ni Sandra upang maghatid ng isda. Nagduda si Sandra kung muling nagkamali si Everett. Noon ay inilabas ni Maud ang matagal nang inihandang resibo. Saka lamang naniwala si Sandra. Ngunit malinaw na naunahan nito si Everett. Binalaan ni Everett si Maud na siya ang tunay na amo. Sa katunayan, kung ano ang laging binibigyang diin ay siyang kulang. Palaging pinapakita ang kapangyarihan at posisyon ni Everett, ngunit sa loob-loob niya ay lubos siyang hindi kumpiyansa. Sa ganitong paraan lamang niya naipagtatanggol ang sarili. Laking gulat na bukod sa bayad para sa isda, handa ring bumili si Sandra ng mga guhit na maliit na card ni Maud.
Hindi tuwirang sumagot si Maud, at sinabi na si Everett ang dapat magpasya. Matapos mag-alinlangan, nagtakda si Everett ng presyo, limang sentimo. Ngunit si Sandra ay handang magbayad ng doble. Basta't makakita pa siya ng mas maraming guhit na card. Sa daan pauwi, tila lumulutang sa tuwa si Maud. Hindi lamang dahil sa unang beses na kinilala ang kanyang gawa, kundi pati sa tahimik na pagsuporta ni Everett. Mula noon mas maraming oras ang ginugol ni Maud sa pagpipinta. Nagbigay ng bagong kulay sa bawat sulok ng bahay. Kapag taglamig at hirap lumakad si Maud, pinapasil siya ni Everett gamit ang maliit na kariton. At upang matulungan si Maud, pumuputol siya ng kahoy para sa apoy at tabla sa pagpipinta. Lagi ring biglang may lilito na ilang lata ng bagong pintura. Labis na minahal ni Maud ang kanyang kasalukuyang buhay. Kaya't saan man siya tumingin, ang makulay na mundo sa kanyang paningin ay isinasalin niya sa maliliit na card sa pamamagitan ng bintana. Karamihan dito ay may larawan ni Everett. Pagsapit ng sumunod na tagsibol, naging kilala na sa bayan ang mga obra ni Maud. Marami ang nag-uutos sa may-ari ng tindahan na magdala ng mga ito. Na tinutukso pa ng tindero. Bakit may bibili ng ganitong guhit na mas mababa pa kaysa limang taong bata? Nang marinig ito, sinabi ni Everett, maaaring kayanin ng iba, ngunit hindi sila gumuhit at si Maud ay gumuhit. Bigyan ng pintura si Maud. Hindi namamalayan, matagal na palang nag-aalaga sa isa't isa ang dalawa. Isang araw muling bumisita si Sandra. Nais niyang bumili ng mas malaking larawan. Pagkarinig nito, nagpasya si Everett ng kusa at inilabas ang mga obra ni Maud mula sa tabla. Labis na natuwa si Sandra dito. Nagpresyo si Everett ng limang dolyar at agad pumayag si Sandra. Ngunit si Maud ay halos maiyak sa tabi. Dahil may ilan doon na hindi pa natatapos. Tama, ikaw ang mahalaga sa akin. Biro lang, hindi ibebenta ang larawang ito. Nang makita iyon, diretsong umorder si Sandra. Mula noon, tuwing matatapos ang obra ni Maud, bibilhin niya ito sa halagang limang dolyar. Walang duda, nakatulong ito sa kanilang mahirap na pamumuhay. Sa mga sumunod na araw, lagi nang isinasakay ni Everett si Maud sa kariton upang maghatid ng mga guhit. Habang si Maud ay abala sa pagpipinta sa loob ng bahay, si Everett naman ay nakaluhod sa pintuan gumagawa ng mga brush. Lagi ring nilalagyan ni Maud ng kanilang pangalan ang mga guhit. Dahil palagi silang magkasama, inaalalahanan ni Everett si Maud na huwag kalimutan ang gawaing bahay. Ngunit nang makita ang kasipagan ni Maud, kusang kinuha ni Everett ang walis. Sa gabi, lumapit si Maud kay Everett. Nais niyang magpakasal. Kung iniisip mong sa ganitong paraan ka makapasok sa buhay ko, nagkakamali ka.
Kung hindi ka magtatrabaho, umalis ka na lang. Muling nasaktan ni Everett ang kanyang kasintahan sa matigas niyang puso. Kinabukasan, pagkabukang liwayway, tahimik na magkatabing nakaupo ang dalawa sa harap ng pintuan. Hindi ko gusto ang karamihan ng tao. At hindi ka rin nila gusto. Tama iyon. Ngunit gusto kita. Dahil sa pag-amin ni Maud, tuluyang lumambat si Everett. Nilinis niya ang kanyang sarili. At ahit ang magulong balbas.